Mga ka-Republic, tinukoy na ni Scottie Thompson ang isang naging malaking problema ng Ginebra bakit nadomina sila ng SMB sa Game 4. Hindi raw nila napigilan ang Twin Tower ng SMB. Sa pivotal Game 5 mamaya, kailangang makakita ang Gin Kings ng paraan para mapigilan sina Jun Mar Fajardo at EJ Anosike. Samantala, sinabi naman ni SMB coach Jorge Gallent, gagawin nila ang lahat para kunin ang panalo mamaya. Tabla ang series sa 2-2, kaya sobrang krusyal ang Game 5. Ang mananalo mamaya ay magkakaroon ng twice to beat advantage. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, isang mabigat na misyon ng Gin Kings ngayong Game 5 ay kung paano i-contain ang Twin Tower ng SMB. Walang iba kundi sina Jun Mar Fajardo at ang import ng mga ito na si EJ Anosike. Ang dalawang SMB players ang sinandalan ng tropa ni Jorge Gallent sa Game 4, kung saan sinabi ni Ginebra coach Tim Cone, wala silang makitang pansagot sa napakagandang nilaro ng SMB. Inamin naman ni Scottie Thompson na bigo ang Ginebra na pigilan sina Fajardo at Anosike, kaya nagawa ng mga itong maitabla ang series. Naging underdog daw ang Gin Kings sa pintura noong Game 4 at dito sa Game 5, kailangan daw nilang magtrabaho bilang isang kupunan. Hindi lang daw dapat sina Japeth Aguilar at Jody Vance ang dapat pumigil sa 8-time MVP at sa masipag na import na si EJ Anosike. Team effort daw dapat. Dapat ay magtulungan sila para mapigilan ang SMB Twin Tower. Matapos ang malamyang performance sa Game 3 kung saan ay 12 puntos lang ang nagawa ni Jun Mar, humataw sa Game 4 ang 8-time MVP, producing 29 points and grabbing 16 rebounds. Samantalang may 27 points naman si Anosike, may kasamang 11 boards. Dumagdag pa si CJ Perez ng 20 points, sapat na upang mabaliwala ang 49 points ni Justin Brownlee. Dikdikan ng nakaraang apat na laro, palitan sa pagpapakita ng magandang adjustment ang coach ng magkabilang team. Ngunit ayaw na ni Jorge Gallent na siya ang laging nag-a-adjust pagkakatapos ng isang talo.
Sinabi niya sa isang interview, pipilitin daw nilang kunin ang panalo ngayong Game 5. Kung sakali ngang mananalo ang SMB mamaya dito sa Game 5 ay ngayon lang sila makakalamang sa series. Ngunit sigurado hindi ito gugustuhing mangyari ng Ginebra coach. Nakilala si Tim Cone bilang master of adjustment at mamaya higit pang masusubok ang kakayahan niya bilang coach. Anong defensive scheme ang kanyang gagawin upang pigilan ang SMB Twin Tower? Sa totoo lang, mapigilan lang ng Gin Kings sina Fajardo at Anosike ay maliit na ang magiging problema ng Ginebra sa ibang scorer ng SMB. At hindi lang ang scoring ni Fajardo ang dapat ma-minimize ng mga mag-aalak, pati ang paghablot nito ng maraming boards ay dapat nilang mapigilan. Kapag maraming ball possessions, ibig sabihin maraming pagkakataon din para maka-score ang kalaban. Pagkatapos ng Game 3 sa Cavite, kung inyong natatandaan ay sinabi ni Coach Tim Cone sa isang interview, kung siya raw ang tatanungin ay ayaw niyang magkaroon ng mahabang break. Although parehong team daw ang makapagpapahinga, ay mas papabor daw sa SMB ang ilang araw na mawawalan sila ng laro. Especially daw papabor kay Jun Mar Fajardo ang long rest dahil pagod na nga raw ito sa tingin nila. Pagdating ng Game 4 sa Araneta Coliseum, nangyari ang kinatatakutan ng American mentor. Mukhang sapat na kay The Kraken ang halos 3 araw na pahinga upang makarecover ito ng lakas. Naghalimaw na naman ito sa Game 4 kaya naitabla ng mga ito ang series. Tabla pa lang naman, sabi ni Scottie Thompson. Malaki pa raw ang kanilang pag-asa. Gagawa raw sila ng adjustment upang alisin sa kani-kanilang comfort zone sina Fajardo at Anosike. Samantala, pagkatapos ng mahigit kalahating dekada, sinipa na ng Terrafirma si Johnedel Cardel bilang coach. Although hindi nga nagbunga ng maganda ang maraming taon ni Cardel bilang coach ng Dyip, ay nagulat pa rin ang mga players sa di nila inaasahang desisyon ng team management. Gaya ng madalas, si Snow Badua ang unang nagpasabog ng balita. Sinabi ng Dyip team manager na si Ronald Tubid, nakakalungkot nga raw para sa ibang players nila dahil mayroon ng matagal na pinagsamahan. Sa 6 seasons ni Cardel bilang head coach ng Terrafirma, may record siyang 30 wins and 113 losses. Kinumpirma ni Terrafirma Team Governor Bobby Rosales ang pag-exit ni Cardel bilang coach ng kanilang team. Para po sa atin, noon pa'y dapat nangyari na ang pagsibak kay Johnedel Cardel. Sa NBA, kahit kalagitnaan ng season ay nagpapalit ng coach kapag hindi maganda ang performance. Naka-6 na season si Cardel sa PBA.
Pero in fairness naman po kay Coach johnedel Cardel, paano naman siya makapagdi-deliver ng magandang performance kung ang kanyang magagaling na players ay laging ipinamimigay ng management? Sa totoo lang, tiyak walang kinalaban si johnedel Cardel nang ipamigay ng team ang kanilang mahuhusay na player. Pinakahuli, si Isaac Go at si Stephen Holt. Tikom ang bibig ng sinipang coach, ayaw niyang magbigay ng pahayag sa media. Papalit bilang coach ng Dyip si Raymond Tiongco, matagal na naging assistant ni johnedel Cardel. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Junbano Manlolo. Salamat sa panonood, idol. Salamat sa suporta. Shoutout din sa iyo, Herminia Balinget. Dapat focus sa defense. Sana makabawi tayo mamaya. Sa iyo rin, shoutout Ninita 42. May meron akong naging teacher na 42. Taga Batangas ka ba? Shoutout din sa iyo, Iking Sepe. Oo nga eh, napansin din natin. Shoutout sa iyo. Sa iyo rin, shoutout Marcel Eliana Galban. Salamat sa suporta, idol. Salamat sa panonood mo. Sandy Espion, shoutout from San Pablo, Laguna. Sa iyo rin, shoutout Uchi Bunyag. Kaya ng Ginebra yan. Oo, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Michael D. Salamat, present ka na naman. Salamat sa panonood mo. At sa iyo rin, shoutout Rinalyn Antasio. At sa iyo Borlagatan Donald, shout out. Oo nga, nag-iba ang timpla ni Tim Cone. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.